Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Dalawang lalaki huli sa pagbili ng bank account. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang dalawang lalaking age 28 and 32 years old matapos mapatunayang bumibili sila ng bank account para ibenta din. Lumalabas sa investigasyon ng mga pulis na ang mga ito ay nagpo-post sa SNS na bumibili sila ng active na bank account at inaakit nila ang mga tao na babayaran nila sa malaking halaga. Ang mga nabili naman nilang bank account ay ibinibenta din nila sa ibang group naman at kumita sila ng more than 150 lapad sa pagbenta nila ng more than 50 bank account. Ang bank account na ito ay madalas na gamitin ng mga scammer ayon sa mga pulis. At yan po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog, binabantayan ka niya. Di ba't ang buhay ay parang gulong, kung nadapa'y magsikap na bumangon?
Ito po ang pangalawang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. 200 million yen na tinamaan sa Takarakuji di pa din nakukuha. Ayon sa news na ito, hinahanap ng isang lottery store sa Sapporo City ang isang taong bumili sa kanila ng lottery na tumama ng 200 million yen dahil sa hindi pa nito nakukuha ang tinamaan niyang amount. Ang tinamaan niyang Takarakuji ay Valentine Jumbo Lottery last year 2023 at meron lamang isang taon na validity period para makuha ito. Ang expiration ay darating na sa March 14, 2024 at pag hindi lumabas ang tumama nito, hindi na niya makukuha ang amount after the validity period. Nagdikit ng poster ang lottery store upang mabigyan nila ng notice sa mga tumataya sa kanila na tingnan ang mga ticket na nabili nila last year upang makuha ang amount kung sila ang lucky na tumama. At yan po ang huling balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.